Bro, ahas bro, ahas. Uy, uy.
Ano? Kapre pa dito.
Wala, may kapre.
Kapre pa dito.
Uy, kakaiba naman mukha. Grabe naman yung mukha ng kapre.
May chocolate po kami dito, Pilimon.
Ano yan, no? Ano lang yan? Media-media lang yan, Pilimon, para sa manok mo.
Ang sexy mo, Pilimon.
Ay, yun na. Pangit na ano. Itom na kayo na sa init. <laughs>
Ang dami namin narinig doon, Pilimon, na hindi kayo kasama.
Hmm?
Ang dami. May boses ng maliit, may boses ng malaki.
Uy.
Dami nagparamdam doon. Ano ba yan?
Parang talaga.
Tres yata yan.
<clears throat>
Tres.
Tres. Tama, sakto yan. Yung isa.
Ah! Marami.
Ano yan? Ano media? Sakto rara yan. Sakto yan. Tama yan. Sige, magkakaroon na ng bahay yung mga manok mo.
Mga kadol.
Magawa na ako ng manok ng chicken.
Chicken. So yun mga kadol.
So, yun. May magagamit na si Pilimon na pako sa paggawa ng bahay ng mga manok niya.
May kape ka. So ayan mga kadol, no.
So, yun. Siliparan yung mga paniki ba?
Nagka na bro, no?
Ang daming bulaklak ng nila.
Wala, baka malaglag yan bro. Ka.
Oh.
Ang dami bro.
Ano? Ang daming mga paniki. Baka paano na itong mga, yun, oh, oh, oh. Paano na itong mga bulaklak ng durian, Mang Kiting?
Bro, baka malaglag yung mga, ano bro.
Ano, yung mga ka-explore, nalaglag yung mga bulaklak ng
Lah, sir bro.
ano? Sa maro. Sa maro. Ano yun? Mayroon na namang boses ng pungak. Pungak ba yun?
Bunga yan bro, ibon.
Pungak. Oh?
Yung dalawa.
Oh?
So yun mga kadol, no. So,
Mang Kiting, di ba masisira yung di ba masisira yung mga bulaklak? Baka hindi makapagbunga tong durian na to.
kaya nga bro eh, nga ano.
Pinaglalaroan ng mga paniki.
Oo.
Huh?
Ano, sobrang dami ba pala yung ano, yung mga bulak.
Huh? Yung mga bulaklak ng durian. Ayan pa yung pungak sa kay ayan banda. Yung ka-explore. Oh. Ito yung pinaglalaroan ng, ayan oh, katulad nito bro, wala na, patay na to.
Bro, baka tinulungan po ito bro sa mga paniki.
Ha?
Baka yung iba kinukuha nila.
Oo.
Dahil yung sabi mo kanina ba, yung hindi pa tayo nag-vlog, may bay at saka laki.
Oo.
Kaya itong kinukuha sa mga paniki, parang ay ano na ba, Yakob.
Yan yung tinatawag na ano bro, pollination.
Ha?
Pollination.
Pollination?
Oo. Yung mga insekto, mga bubuyog, sila talaga yung nagpapabunga ng mga kahoy. Yung mga bulaklak ba.
Ano kasi bro?
Hindi ko lang ma-explain talaga ng sobrang ano, basta yun yung na ano ko diyan na
Ito. Kaya ito bro, iba rin to sa laki bro.
oh.
Oh, kapag ito ba eh.
Kung sa Bisaya kasi meron kasi tinatawag na bulaklak na lalaki at bulaklak na babae.
Saka, iba yun.
Kailangan talaga magsisiping yung dalawang bulaklak para makapagbunga.
Pagkatapos mga kadol ito, kapag mawala na ito, ito na pong itsura oh.
Ayan na.
Oh, hindi na bulaklak, parang bumuo na siya.
Magiging bunga na.
Oh, ito. Ito, pa, ano pa ito? Pabuklad. Oh, ang daming paniki mga kadol.
Nakita mo na yung ano yan, pungak.
Nakita ko yan bro.
Saan yung dala natin?
Nandito.
Dito. So yun mga ka-explore, no. Ang totoo niyan, pupunta talaga kami kay Pilimon para bisitahin siya, para meron kasi kaming ibibigay kay Pilimon, 1 kilo ng pako.
Oh. Yung lansang mga kadol.
Yan. Yan, nakalagay dito mga ka-explore, mabigat pa. 1 kilo yan ng pako. Kagmi media na 1 media at 3 para sa paggawa ng kulungan ng manok ni Pilimon.
Para daw sa manok mga kadol. Kulungan ng manok.
So yan yung regalo namin kay Pilimon. Sige, papunta na tayo kay Pilimon.
Doon tayo dadaan.
Iwan na lang natin yung motor dyan. Tara.
So yun mga kadol, no? Sa lahat po nanood sa mga video po namin, shoutout sa lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa bawat video po namin po ni Bro DUKYO. So maraming thank you po sa lahat po nag-share sa video ko. Thank you po sa lahat. At sa lahat po hindi po nag-skip ng ads, thank you po. Maraming maraming thank you po sa lahat. At ito po ay night exploration po ito. Ito pa rin si Bro DUKYO, no? Kasama ko. At <clears throat> palagi po ating shoutout po si Ma'am Pink Pastor, Pera Dabo ko, shoutout. Kay Ma'am Maral Maria, Ma'am Marjo Labong, Ma'am John Semil, shoutout. Kay Randy Chow, ano ba to? Yan, shoutout po sa sir. Maraming thank you po sa pag super things po.
Bro. May narinig ka bro?
Meron, ano bro? At saka kay Alin Toribia, shoutout. Ano bro?
Meron talaga ba?
Yung maka-explore, no? Meron kaming naririnig. Yun, narinig mo?
Bro,
Narinig mo?
parang dito sa ilalim ng lupa bro.
Sa ilalim ng lupa? Dito ba? Yun, maka-explore, no? Ngayon, hindi pa kami nakarating kay Felimon. At hindi pa kami nakainom ng kape, pero marami na akong naririnig. Meron talaga ba, no? Yun, no? Bilog po yung buwan ngayon.
Laking buwan mga kadol. So, may tok.
Ha?
Tok.
Oh, bakit? Bakit nakaumbok ng lupa dito, bro? Ang laki, oh.
Baka may ano dito bro, baka may nakatiran
Ha? Yun, oh, laki ng umbok ng lupa, mga ka-explore, oh.
maligno or duwende. No, may langob.
Ano yan yun?
Langob.
Ha?
Parang langob no.
Parang kuweba, no? So, yun, nawala na yung boses.
Napoy.
Ay, meron pa?
No, parang ano, parang umuulan. Oh.
So, yun, maka-explore, oh. Nandito pa rin yung tirahan ng kapre na sinasabi ni Makiting.
Yun bro. Hindi natin makikita pero kapag pareho tayo ng mata ng aso, makikita natin.
Makikita natin. Bilog na bilog pa naman yung buwan. Dito, dito.
Parang malaking pakpak ah.
So, ayan.
Tara.
Tara, huwag natin pansinin yan.
Mga ka-idol, ako takbo ko ni DUKYO kasi takot po ako. Ay, naka-letter L oh.
Ay, dito yung magandang talaga.
Kaya nga eh.
Dito yung puno mga ka-explore.
Kaya nga dito parang nakatayo lang, nakaupo lang dito.
Pa-letter L talaga siya.
Tabi-tabi.
Ano bro? Narinig mo bro? Ayan yung boses niya oh.
La. Ano? Ay, law.
Malaki talaga. Malaki yung boses niya. Ayun oh. Tabi-tabi po, dadaan lang po kami. Sige bro, sige bro. Huwag na natin gambalain bro.
Baka ano tayo dyan.
Sige, ikaw mauna bro. Saan ba yung daan dito?
Kaya sabay tayo kasi wala akong ilaw.
Kaya pala. Ako pala yung mauna. Kasi walang flashlight si Makiting. Bro, ahas bro. Ahas, uy. Uy.
Ano yun?
Akala ko ahas na. Wow, ang daming okra. <coughs> Maliliit pa yung mga okra, Mang Kiting.
Oo. Sayang. Sayang pa. Nahinayang pa.
Ah, nandun pa rin yung mahiwagang sandata, Mang Kiting. Oh.
Nandyan pa.
Ayan, nandito na kami sa tuktok. <clears throat> Pagkalampas namin dyan sa Tagaytay o sa tuktok, pababa na dyan kay Pilimon.
Bro.
Oh. Lah.
Spider.
May malaking gagamba bro. <coughs> No, gagamba oh. Pero parang hindi. Ay, hindi.
Sungayan mo.
Ayan mga ka-explore. Ito yung tinatawag sa amin na tawag doon sa amin ito, camel.
Kamil yan.
Camel. Hindi ito yung gagamba na pinangsasabong.
Pang, oh.
Camel po. Iwan ko kung anong tawag dyan sa ibang lugar.
So yun mga kamil.
Ha?
Dinig.
Meron talaga, no?
You know? Parang sumusunod sa atin ba?
Pero malapit na tayo doon sa ano bro.
Lah. Dito yun bro.
Wala bro. Yung kahoy bro, wala nang dahon. Patay na.
No. Patay tayo na bro pag yung kita natin.
Hala, bakit kaya namatay ang punong yan? Ay nako, bro.
Lah. Tara bro, tara bro. Tara.
Ha? Ano yun? Nakita mo?
Ito oh. Tingnan mo, tingnan.
Ano ba yun?
Ilawan mo, mabuti.
Ha? Ano ba yun?
Iwan ko may malaking pakpak.
Ibon ba? Ibon?
Ibon siya pag malaking pakpak.
Baka yan na yung sinasabi mo na malaki na maitim na mabuhok na may maugat. Ha? Yung mga ka-explore, oh. Kaya pala namatay yung kahoy dahil sinadya talaga siyang patayin. Yan mga ka-explore, oh. Oh. Tingin-tingin baka may ahas. Yan.
Sinapsap.
Ay, sinadya talagang patayin yung puno mga ka-explore, oh. Ayan, binalatan. Yan, oh. Yan mga ka-explore. Tinanggalan ng balat yung puno. Tinanggalan ng balat yung puno para mamatay. So sinadya siyang patayin talaga yung puno.
Yung nakita ko yung dumaan ba?
Ano, wala nang dahon.
Yung mga lumilipad.
So yan. Mangkiting. Huwag kang gagalaw, Mangkiting. Ay, patay na pala yung lamok. Akala ko buhay pa.
Ano bro?
Yung lamok ba? Sinasadya talagang patayin yung puno. Kasi dito sa bundok, yung mga puno na malalaki, sagabal siya sa mga tanim. Hindi
No.
may ilaw doon.
Ano ba yan?
<coughs> Ano yun?
May lagong.
Ay, may ilaw. Ayun. Ay, di klaro sa camera ko.
Saan?
Ano na? Ay, ayun, meron nga. Di ba,
Daw, yan daw yung ang slide. Yung ilawan bro.
kita ba?
Hindi.
Pero meron. Oh. Baka yun na yung bahay ni Felimon. Sige, sige.
Oo, kita bro.
Kita?
Bro.
Yan o, yan o.
Tara, Pilimon yan.
Tara.
Tara. So yun mga kadol, malapit na po tayo la Pilimon. So mamaya, punta kami doon sa bundok. You know? So may aso na.
Wala na.
Yung flashlight ko ba ay ano? Wala.
Ano dyan?
Kala ko ahas. Kita mo yan bro? Di ba may ilaw?
May bahay ba dyan? Meron ba?
Parang ano ah. Ewan ko bahay ba yan o ano? Kasi hindi ko kita dito.
Naku, sayang yung puno ng niyog. Oh. Mamamatay na ba to bro?
Oh, patay na yan bro.
Mamatay na to?
Kapag, hindi.
Sayang naman.
Kasi yung undot, hindi pa na ano.
Ah, hindi pa. Buhay pa yung ano no?
Oh, buhay pang undot.
Yeah.
Pero hindi natin alam bro.
Tuyo yung mga dahon.
Kasi kapag yung ubod, kasi may ubod ang punong niyog.
Oh. Oh.
Kapag hindi naluluto yung punong ubod ng niyog, buhay pa yan.
Mabubuhay yan.
Kapag naluluto, hindi na mabubuhay.
Hindi pa siguro yan luto.
So yun mga ka-idol.
So yun mga ka-explore. Oh.
Pababa tayo.
Hindi pala maklinaw sa camera. Yan yung Panabo City. Kita dito sa tuktok ng bundok.
Sa bundok mga ka-idol. Kita mga bahay. Mga lugar dyan sa siyudad.
Ayan, nandito na kami sa tuktok no. Ayan na yung bahay ni Felimon sa ibaba.
Ganda, Pilimon.
Yung mga ka-explore. Yan oh. Yan yung bahay ni Felimon.
Bro,
Tara, lapit tayo.
may kape ka ba dyan?
Oh, may dala akong kape.
Kape naman tayo para
Ayan,
malakas.
madali na naman tayong ano nito.
Magugulat yun.
Magulat, matakot.
Pero ilayo dito bro, saan tayo dadaan?
Ayun yung bahay ni Felimon mga ka-explore. Makiting, uy, makiting, uy.
Ang dulas.
Pag ako nadulas bro, hindi mo ko mabidyo, nasa likod ako eh. Ayan, muntik pa si Makiting madulas.
Kasi, mga ka-idol.
Bro, bro, bro.
Bro, ano yan? Ano yan?
May boses na maliliit akong narinig.
Ha?
May boses na maliliit.
May boses na.
Oh.
La, oh. La.
Ha?
Mayroon talaga bro.
May boses akong mga naririnig na maliliit. Narinig mo? Ha?
Narinig ko. Sino ba yun?
Iwan ko kung na ano lang ako. Pero parang meron talaga akong narinig bro.
Hindi kay mayroon talaga bro.
Meron?
Mayroon talaga. Parang nandyan no. Ano lang kasi yung aso ni Felimon.
Maingay kasi yung aso ni Felimon.
Ingay yung aso ni Felimon. So hindi na natin pasilipin ito.
Sige. Daan lang po kami, dadaan lang po.
Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Yung mga kaidol, may narinig po kami na maliit na boses. So, dadaan lang po kami. Siguro ay gusto siya yatang makilala kami. No? So, ano lang tayo. Hindi. Ano natin yun. At least may narinig po tayo, no? Dito sa gubat, no? O bundok. At doon po sa yung dinadaanan po namin ng malaking kahoy ng letter L. Yung boses din, parang may boses din tayo nadinig, no? Yung kapre, no? So, my God. Masusukal at mahirap daanan to. Ayos lang bro.
Ayos lang. Bro, basa yung damo, no?
Basaan mo kasi umulan.
Mabuti na lang at umuulan po dito pero hindi pa masyadong malakas yung ulan. Kulang pa yung ulan talaga.
Kulang pa bro. Hindi masyado nakaano sa lupa. Kasi yung ano ba, street nag-init. Yung lupa ay parang simento na.
Sana umulan pa talaga.
Matitigas. Saan ba tayo dadaan bro?
Maghanap ka ng daan lang.
Ilawan mo ito bro. Laka, sukal na naman tayo. Ang sukal naman dito bro.
Bro, may naipit. Palakaya tayo. Saan ba tayo dadaan dito?
So, sumuka ko lang yan mga kalol dahil wala tayong flashlight.
Nako, pag mayroong ano dito ahas, nako, patay tayo.
Ano tayo, manghiram tayo kay ano, Felimon ng flashlight. Kasi nasira na pong flashlight po natin. Ano po sa mga anak natin, pinaglaruan. Kala nila ay laruan po yung flashlight natin. Lagi po na nagtatanong mga anak natin bakit daw nag-iilaw. Sabi ko flashlight yan. Spot.
Bakit ispat yung tawag sa atin dito bro, no, ng flashlight?
Kaya nga.
Ispat.
Spot is spot.
Yung flashlight po dito sa amin sa Bisaya.
Spot.
Ispat po yung tawag, ispat. Sa Tagalog, di ko alam ano ang Tagalog ng flashlight.
Ayo.
So yun mga kadol, nandito na po tayo kay Felimon. Oh, may kapre pa dito, isang kapre pa dito.
Wala, may kapre. Oh, kakaiba naman mukha. Grabe naman yung mukha ng kapre. Ipakita mo yung pako. Mangkiting kung tama ba yung pako na nabili.
May chocolate po kami dito, Felimon.
Patingnan mo siya kung ano ba. Tama ba yan? Baka ano yan, no? Baka
Anong pako, bro?
pako ba?
Kanang anak?
O, pako.
<laughs>
Tama ba yan? O baka panghaligi yan? Ano lang yan? Media-media lang yan, Felimon, para sa manok mo. Tama ba yung pangtingnan mo?
Ang sexy mo, Felimon.
Ay, yun na. Pangit na ano. Itom na kayo na sa init. <laughs>
Ang dami namin narinig doon, Felimon, na hindi kayo kasama.
Hmm?
Ang dami. May boses ng maliit, may boses ng malaki.
Uy.
Daming nagparamdam doon. Ano ba yan? Tres yata yan.
Tres.
Tres. Tama, sakto yan. Yung isa.
Okay na yung murag daghan-daghan og sulod no.
Pero maliit.
Ah! Marami.
Ano yan? Ano media? Sakto rara yan. Sakto yan. Tama yan. Sige. Magkakaroon na ng bahay yung mga manok mo.
Mga kadol.
Magawa na ako ng manok ng chicken.
Chicken.
<laughs>
So, yun.
Sige mga kadol.
May magagamit na si Felimon na
May kape ka dyan, Pilimon.
pako sa paggawa ng bahay ng mga manok niya.
So ayan mga kadol, no.
So, yun. Hanggang dito na lang to, no.
Ngayon nandito po tayo kay Pilimon.
Magkakape muna kami.
Magkape muna kami dahil pagkatapos ng
Pangpatanggal ng
Patanggal ng takot.
kape ay kape tayo, no.
tanggal ng takot para iwas gulat.
So yun, maraming maraming salamat.
So, yun. Maraming salamat po.